Hi! Tag-ulan na naman kaya bumili po ako ng bayand clog. Kaso nga lang, ang problema masyadong malaki. Yan po ang problema kapag online po tayo bumibili. Hindi po natin alam ang actual size. So, ang ginawa ko, nag-shrinking method po ako. Ayan po, ibababad po natin ang ating clog sa mainit na tubig. Two times ko pong ginawa ito hanggang ma-achieve ko po ang tamang sizes ng aking paa. Kasi ang left foot ko po ay 24 cm at ang right po ay 23. <laughs> Ayan. Hindi po pantay, kaya check po natin kung effective. Kung mapapansin niyo po, medyo naghiwalay na yung nakadikit sa side niya, epekto po yun ng pag-shrink. Ayan! Tada! O, diba? Effective po, mga friends! Ayan, try nyo na rin po sa mga malalaki nyo pong clogs na nabili online. Thanks for always watching! Have a great day ahead! Bye!